Guys, nakuha na namin yung result. Magkano siya?
70.
970. Pero at least, confirm na buntis. And first ultrasound ni baby.
6 weeks in 1 day daw.
6 weeks in 1 day. Congratulations. Hi guys. Ayan. First check up ni Buntis. Sexy si Buntis ah. Kaya pala sabi ni Makmak para ka daw aalis.
Hmm?
Asan pala yung susi?
Nang?
Motor.
Oh, ko sa'yo. Umalis tayo kanina.
Ayan si Makmak naghihintay. Turon. Train, train. <laughs>
So, paano niyo nararamdaman ilang beses?
Yung PT ako. Dalawa. Ay, hindi kasi ako na-delay. Never ako na-delay lang talaga ako.
Pang-ilang baby niyo po yan?
Pangatlo sana. Nakunan ako ng pangalawa.
6 months. Bale, kailan niyo magpa-ultrasound kayo? Tapos balik po kayo ulit.
Ay, yung ultrasound.
Meron po kaso schedule sa Monday.
Monday pa.
Monday pa po.
Ano kaya? Para or Monday na tayo para diretso.
Para diretso ang schedule.
Di ba po?
Pero okay.
Para isang...
Tapos ngayon may magpa-record po muna kayo.
Ah, sige. Wala namang bayad, di ba?
Tapos, ay meron.
Ay, may bayad pag ano.
Meron na po. Kasi check up ko rin po yun. Bale, i-BP kita tapos ano. Tapos, anong tawag nito? Bale, schedule po namin ng 24. Iyan na po yun sa lilista na po kita para sure na po tayo sa 24.
Ano pa?
Para kapag pagpunta niyo po dito,
Magpapaano tayo ultrasound o?
Dito na rin ba nag ano?
dito rin po gaganapin yung ultrasound.
Tapos dito na rin manganganak kung sakali.
Opo. If ever po kayo mag-research po kayo,
Ikaw, ma. Ikaw ano? Gusto mo ba dito o gusto mo?
Yung bahala
Ano? <laughs> Ewan ko, wala. Kasi dun sa last, ano ko kasi, dun, taga ano kasi kami, Loma.
choice niyo po yun.
Kasi ako nakunan nung una. So, nagbago ako ng, gusto ko magbago ng line, di ba?
Like, eh, kailangan po kapag kasi nakunan, siguro kailangan, ano, may trabaho po ba kayo nun?
Wala, napagod.
Ano pa?
<laughs> Medyo maselan kasi nasa 20s na. So, maselan ako.
Depende rin po kasi yun sa paggagamot. Kunyari, medyo napapagod na stress si baby sa loob.
At saka ano, nag-spotting kasi ako nung nagkaroon.
Hindi ka inano ng ano, hindi ka nagpa-check up.
Wala kasi pampakap kasi mula nung ano, first month ko.
Hindi ka inano ng pagpakapit.
Wala, mula first month ko kasi nag-spotting ako eh. So ngayon naman wala naman, medyo okay naman ako.
Tapos ngayon hindi ka nahihilo, hindi ka na
Hindi naman.
good.
<laughs>
Bali sa 24 Na lang kayo magpa-ultrasound.
Ah, sige.
Ano nang ilang record? Pero may ininom ka ng ferrous, ma'am?
Gusto mo na dito?
Naka-okay naman. Wala pa akong ano kasi, wala pa akong vitamins.
Folic ferrous. Kailangan niyo na pong uminom kung positive po sa pregnancy test. At dalawang beses po kayo nag-ano, kailangan niyo na po uminom ng vitamins. Folic acid po yun. Kailangan po yun ng para sa baby niyo. Ano yan?
Ikaw.
Ano to? Nabigyan na kayo baon?
Or gusto mo, hanap muna tayo ultrasound para sure natin na ano.
Baka may pera ka pala.
Pwede.
Saan kaya?
Ay, sige, apak ako ng
Saan, tanong mo saan dito meron marami?
Bilis na. Bye. Ano po?
Pag, what if kung magano kami ng ultrasound ngayon, saan kami pwede mag-ano? Mayroon ba ditong malapit?
Ayun o, sa nakamotor Mendoza, Santo Niño.
Sa Mendoza pa, Santo Niño.
Santo Niño?
Opo, para po makuha niyo agad yung result.
Ano pa?
Nakamotor po ba kayo?
Oo.
Ay, nakamotor naman po pala. Sa may palengke lang po ng Santo Niño.
Santo Niño sa may palengke daw.
Opo, Mendoza, Salvador.
Ano, magpare ano tayo?
Pwede.
Bigyan mo request.
Para ano talaga natin ano, bago ako uminom ng <laughs>
Ultrasound dito, ma'am. Kailan po yung huling ano niyo?
Nag-regla ako is 5, tapos 13, tapos po 30, 23rd 12.
Oo. Ngayong 13 na February?
Hindi na ako nagkaroon nitong ano.
Yung...
<laughs> Bale parang January.
Bali kailan po yung huling araw ng ano niyo? January.
January yung last kong nagkaroon ako. Dapat magkakaroon ng February 5, yun yung na ako
Hindi po yung unang nagkaroon January.
Oo.
January ano po?
5.
January 5.
Antonio pregnant pa lang po.
Pang third.
Hindi, ibig sabihin ko kaka-detect pa lang na buntis.
Pang 3. Wala pa po, ano lang. Nag-PT po.
Nag-PT.
Oh, dalawang beses.
Nag-spotting.
Wala naman po.
So, transit na lang.
Trans muna. Para malaman nila kung kailan talaga yung spotting.
Hindi pwede ultrasound lang.
Hindi, trans po talaga. Pagka po kasi na-detect nyo, kunwari sa PT nag-positive po kayo, automatic po, trans po talaga. Kung gusto nyo. Para at least malaman natin. Kasi minsan may nagpa-positive sa PT po na hindi po buntis.
Kasi tatakot ako pag ano eh. Ultrasound na. <laughs>
Kahit po pumunta po kayo sa ultrasound, hindi po kayo ipipelvic. Trans pa din po talaga.
Transit po talaga.
Wala naman po din po kasi makikita pag pelvic ultrasound. Hindi siya nag...
Eh kasi na nag-ano naman ako, na-detect naman siya nung mga 4 weeks pa lang.
Pag 4 weeks,
Eh ano naman, oo, hanggang 6 weeks.
4 months po.
Ay, 6 weeks pala. 6 weeks naman na ako eh.
4 months po ang nakaka-detect ng ano, ng...
Hindi, nakikita naman, di ba, mayroon na siyang ano. Kasi 6 weeks nung naano ko eh, di ba pa? Na ultrasound, nung pinabalik ako.
Diba?
So, mayroon ng ano, parang
Hmm.
Ganun. <laughs>
Hindi po kami nag-ano ng pelvic pagka first trimester, lalo kung January ka lang nagkaroon. January nag-stop.
Mm.
Trans B po talaga.
Pag trans ba, paano yung ano?
Pasok po sa puwerta niyo.
Papasok po yun. Hindi naman yung nakakatakot, ma'am. Maliit lang naman yun. Hindi naman siya ano. Tsaka mas okay, mas accurate kasi ang trans B kaysa sa pelvic ultrasound. Ang pelvic ultrasound po kasi usually based po sa laki ng bata ang accuracy niya pagdating po sa due date. But unlike po sa transvaginal, mas accurate siya kasi wala pa siyang ano, dugo pa lang talaga siya nakikita na ng trans B. Kaya mas accurate kung kailan talaga expected due date. Saglit lang din naman yan siya. Hindi naman siya pagtatagalin doon sa loob ng puwerta. Hindi naman nakakalkal ka rin ng gano'n.
Oo. <laughs> Pero meron din doon sa yung
Meron din.
Ano pong pangalan niyo?
Maricar po.
Maricar.
Isagunde. Isagunde. I.
Sa U.
Oo. N. T.
Ilang taon na po kayo?
21. <laughs> So pagka ano na lang, balik na lang ako dito.
Wala pa kayo naiinom ng mga vitamins? Ganyan.
Wala po, kasi ngayon lang talaga yung first sa ano, check up ko.
Nakunan daw siya daw sa ano.
Nakunan kasi ako June. So 6 months na siya, malaki na tao na. Magsi 6 months.
Oo po, malaki na po yan. Pag 6 months, tao na talaga.
Nakunan ako sa bahay.
Kompleto na siya. Maliit lang.
Wala lang siya pang ari yata. Ay, ano pala, wala pang butas ang puwet.
May ari na yan. Wala pang butas ang puwet.
<laughs> Kasi magsi 6 months. Sa bahay ako nakunan eh.
Pinagpatuloy mo po.
Oo, parang 1 month. 1 month pa lang yata ako nakunan, nagpatato na ako.
Oo.
<laughs> Hindi pa nga naayos eh, umitim pa. <laughs> Sige po, balik na lang pala.
Parang taray ni ma'am. Sige, okay lang. Sige, balik na lang. Paglabas ko ng result para po mabasa po natin.
Ah, sige.
Tapos sabay check up na ako. Tapos, pagka po ganyan kasi since meron kayong history ng nakunan, iwasan niyo po muna yung magtatagtag-tagtag, mapagod at ma-stress.
Up.
Ah, bawal po muna ma-stress. Tapos, kailangan kompleto po ng vitamins palagi.
Oh, kumpleto naman ako dito lahat, pati check up ko.
Kasi,
Kaso ano talaga siya.
baka po stress kayo.
Natagtag lang ako, galing ako Dagupan pag uwi ko dito. <laughs> Parang 2 days yun nakunan ako.
Ayun.
Hindi para ano, kasi nga maselan. Pag 30s na, di ba, sobrang selan.
Ngayon, alam niyo na po. Kaya ingat na po.
<laughs> Puro tulog.
<laughs> Huwag na mag, ano ng motor-motor.
<laughs> Pag check up lang, ngayon.
Check up. Tsaka pabagal lang kuya pagka may mga lubak-lubak, hindi talaga obrang makalkal-kalkal.
Kasi ang hirap eh. Oh, yun na sinasabi ko nga po sa kanya pag
Okay lang yung takbong 20 lang kayo, wag na kayong tumakbo ng 60.
yun nga po eh.
<laughs> Takbong pogi lang kuya.
Apo.
Buti hindi niyo pinagkamalang anak ko. <laughs>
Thank you po.
Thank you. Balik na lang ako.
Thank you po. Kaya kita magbubuhos lang ako.
Eh, yun yung dapat gagawin kay Michelle eh.
Oh. Habang nag-aantay, nag-McDo. <laughs> Jollibee pala. Hihintay ng ano, tawag doon?
Ultrasound.
Ultrasound. Umulan pa.
Wala, umulan pa.
Guys, nakuha na namin yung result. Magkano siya?
70.
970. Pero at least, confirm na buntis. And first ultrasound ni baby.
6 weeks in 1 day daw.
6 weeks in 1 day. Congratulations.
Tara.
Tara, let's go.
Check up.
Dahan-dahan lang tayo kasi nagbe-bleeding siya eh.
Check up naman tayo.
Takbong ano lang tayo.
Ay, andun nga pala yung motor mo.
Oh, andun. Ito yung ano, Mendoza. Ka na ma. Dahan-dahan lang. Ako kasak. Doon kasi kami nagparking sa dulo. Ah, let's go.
O full bed rest po. Nagtatrabaho po kayo, bumabiyahe, hindi naman. Sa bahay lang.
Hindi po, sa bahay lang naglalaba-laba konti. <laughs>
Oh, wag muna natin maglaba-laba na kahit ano. Paano niyo to, ma'am? Kahit paabutin niyo ng 12 weeks. So, 3 months. After 3 months, tingnan natin yung progress po, kung magkakaroon pa rin ng spotting, yung pakiramdam po ninyo. Bago kayo magkikilos ng minimal pa din po, hindi pa rin po pwedeng mapwersa. Minimal lang po ang pwede niyong gawain. Kasi pag napwersa po kayo, maselan po kayo magbuntis, ma'am. Ha?
Oo nga po. Kasi natagtag lang konti.
Kasi yung edad, ilang taon na po kayo, ma'am? 31, oh.
31.
Tapos pang ilang baby to?
Pangatlo.
Pangatlong baby, tapos 31 years old na po kayo, syempre,
12 years old yung panganay ko.
parang mga nganay pa din kayo, kaya po maselan ang pagbubuntis.
<laughs> Opo. Kaya yung nakuha sa akin, parang nanganay dito. <laughs> Ang laki.
Pagka ganun po, ayan, papahelp talaga kayo kay kuya sa lahat ng mga gawain po sa bahay. Bagay, malaki na yung anak niyo, no, matutulungan na.
Opo, malaki na.
Yung laba-laba, pwede naman po yan, kaso lang hindi nyo talaga pupersahin yung sarili nyo. Lalo pagka magbubuhat kayo ng mga mabibigat, hindi po kasi obra.
Unti-unti lang naman po.
Kasi pag ito, konting pagod, konting stress.
Oo nga po. Laging ganun tuwing naangkas ako motor, kunting ang layo lang is napapansin ko medyo nag-brown. Tapos katulad kanina, mula lang dun Loma, dun sa Marilao, mula Santo Niño, yun, medyo nagkunting bleeding na agad ako. Kaya sinabi nga po niya sa akin, may kunting pagdurugo daw.
Pero okay po ang heartbeat ni baby. Good somatic and cardiac activity naman po. 123 beats per minute. 120 to 160 normal heartbeat po ni baby. So dito po may heartbeat. So ngayon ang gagawin po natin, iinom po tayo ng pampakapit, tapos i-continuous ng vitamins, then uulitin po ulit itong ultrasound kasi kailangan po natin ma-monitor yung pagdurugo po sa loob po ng matres.
Apo.
After 2 weeks po, balik po ulit ng transfer.
Transby po talaga ulit.
Dito may transfer ba dito?
Eh, Lunes pa po ang transby namin.
Pag kung kailan na lang po sana yung available.
Sa pagbalik po, kasi every, sakto lang pala ako after 2 weeks.
Apo.
Kasi Monday, tapos another 2 weeks ulit, transby na po ulit kayo.
Para ano, hindi na ako lalayo.
Sa taga saan po ba kayo, ma'am?
Diyan, Marilao po, sa may Loma.
Barangay po malapit.
Barangay,
Dito sa may barangay mismo.
Grand Villas po.
Ah, Grand Villas. Di ba barangay, tapos kabilang,
apo, yun lang po.
Apo, katabi lang.
kabilang, apo, katabi lang.
Katabi lang naman po yun. Apo.
Parang nakita ko Comcare yung nandun sa ano nyo. Kasi may Comcare dun sa ano, lapit sa amin.
Sa,
<laughs>
Sa
apo, may pwede din po sa Comcare. Ang problema kasi sa Comcare, hindi agad nakukuha yung result.
Ah, okay.
may
Dito, oo.
Nabasa ko lang kasi dun sa ano, <laughs> logo.
Doon kasi, dito kasi sa ano, yung sa Comcare, dito nagre-refer din kami ng magpapa-ultrasound. Kasi sila, wari ultrasound mo ngayon. Unlike kasi dito, dito makuha mo agad ang result, di ba?
Oo nga po agad, bilis.
Sa Comcare, ngayon ka magpapa-ultrasound, ang result nito baka bukas, or kung hindi bukas, pag wala pa sila ng Saturday.
Eh, pero pag dito,
Dito po ang ultrasound nakukuha po agad. Pero ang mga CBC, urinalysis, hepa screening, dala-dala pa po kasi sa laboratory.
ah, alipin. Apo.
So, within the week naman po, makukuha din po agad.
Apo. Mm.
Ano ma'am, pa-meet na lang ako kay mother, tapos pa-fill up po ako para magka-record po kayo sa amin.
Baka maupo ka.
Hindi ko pansin. Ayun na, merong table.
Eh, meron po. Yan mo.
Ayun pala may
Ako, may upuan. <laughs>
Pumunta kay Johnny. Si Michelle, yung check-up natin dito. Pumunta kay Johnny, ito natakot tuloy.
Sino si Johnny?
Johnny Hospital sa Bocaue.
Ah, okay.
Kinabahan kasi daw, nagbiyahe din daw siya, ganyan. Tapos medyo malayo daw, kaya tas ang init, pagod. Binipi daw 148.
Date of birth.
Sabi daw sa kanya, baka daw ma-CS siya kasi ang taas daw ng BP niya.
Lagi naman sa ospital eh. Kapag sa ospital naman talaga nagpapacheck.
Sabi ko, ma'am, wag kang magpa-stress kasi pag ganyan, lalo ka lang maaano. Sabi niya, gutom po kasi ako kanina, tsaka pagod din, sobra.
Ay,
Sobrang aga namin dun kanina, tapos dumating 10 na. 6 nandun na kami.
ma'am.
Tapos 2 times a day siya nagkukuha ng Tapos BHB. Hindi, kahit ano na lang, kahit dalawang day, kasi baka, pero hindi naman siya magpapalapit. Ang importante,
July. Ilang piraso ba?
2 weeks lang, 4 days.
14. 10 sa
Kay Makmak, wala pang ultrasound na.
Parehas lang ba ito?
<laughs>
Oo, parehas lang.
Ano ba yung spelling ng ano?
Na.
Hindi ako umabot nito.
<laughs> Robert R ba yun?
Alin?
6,
Alin?
Tingnan mo, tama yung spelling.
12, 13, 14,
Tapos, ito pa.
Sorry.
Ikaw dito lang. Ano dito?
Ah.
Ito? Ikaw?
Mm. Thousand.
Tama ba yung spelling ko?
Ano yun? Mm.
Ano pangalan mo? Ilang taon ka na?
33.
Ha?
34. 33.
33.
Mm.
Barbero.
Ma'am, ano po natapos niyo, ma'am? College?
School lang po.
High school? Pang ilang pagbubuntis po?
Tatlo po. Una.
Isa ang buhay.
Apo.
Yung una po,
Lalaki.
yung una buhay po yun.
Apo.
Isang premature, no?
Apo.
Tapos, isa yung buhay. Yung una po, 2000,
13 pa?
13.
<laughs>
hindi na alam.
<laughs>
<laughs> Normal po.
Apo, normal. Wala pang check-up, check-up.
Saan po nanganak?
Wala check up yun.
<laughs> Ano yun?
Sa
Check-up natin, Caloocan po.
Camarin, Caloocan.
Camarin Caloocan.
Kahit isang ultrasound, wala yun.
Doon po kayo nanganak?
Opo.
Ano po yun? Lying in hospital?
Lying in din po.
Pangalawa po, 2000,
4.
24.
2024.
Apo. <laughs> Kasi June lang eh.
Miscarriage po, no? 6 months.
23 weeks.
Ilang taon po kayo unang nagregla?
Parang grade 6 ako eh.
11? 12?
Parang late naman, mga ganun, 12.
Kailan po yung unang araw ng huling regla?
Unang
Unang araw ng huling regla?
araw ng huling regla. Parang 13
Ng January?
January. Kasi nagkaroon ako ng ano pa eh, January 5.
Ay, January may regla pa.
Opo, tapos yun nga po, October, hindi na ako nagkaroon.
October o February po? Hindi ko <laughs>
February.
Ay, February.
February.
<laughs> May stress.
So, mag-base po ako dito sa ultrasound nyo ha, since ito po yung pinaka-latest, tapos 6 weeks pa lang po kayo dito. Dito po October 16 po yung lumalabas na due date po ninyo.
Opo, sinabi nga po niya.
So, dito po January 8.
Oo, yan yung maregla ka po, 8 or ano. Kain po.
21. 6 weeks and 1 day. Ito kasi lunar calendar kasi. So, advance tayo ng 1 day. Sa akin 7 weeks dito sa dito. 9.
February.
Ma'am, dito sa wheel ko, lunar calendar kasi to kaya advance ako ng 2 weeks. Pero yun naman din, same lang sila ng ultrasound.
Opo.
Tawag dito. January 21, 22, 5, 2 weeks. September.
Ayan pala, kasi high blood pa ako.
High blood ka? May history ng
<laughs> Nung ano po ako buntis dun sa pangalawa ko, yung talaga mataas din.
nagtataas. Pero nung pagkatapos niyong mag-ano sa pangalawa, nag-try na kayo magpa-BP ulit?
Opo, medyo okay-okay naman po. Kasi pinagbawal nga ako ng mga pagkain na ano, yung mga lasa.
Bawal po yung mga maaalat tsaka sobrang matatamis po na pagkain.
Opo.
Pagka kasi sobrang alat, ayun nga, medyo tataas po ang sugar.
Nade-devil po siya. Kaya nga po pinagbawal ako halos ng malalasang pagkain.
Tapos, ang mas mabilis kayong malasin kasi po pag mahilig po tayo sa maalat, nag-water retention po.
Ay, ganun.
Nai-stuck lang siya sa lower part natin. Kunwari, pag lagi tayo nakaupo, lagi tayo nakatayo. Nai-stuck yung fluid natin sa lower part, hindi siya nailalabas ng ihi. So, kailangan iinom ka ng iinom ng madaming tubig para maiihi mo ng maiihi.
Ah,
Tapos, pag matutulog ka, naka-elevate ang paa, mas mataas ang paa kaysa sa ulo para mabalance siya.
opo.
Para hindi siya nai-stuck sa lower part.
Okay po.
Pagka tumaas si BP, makokontrol naman yan, makikita naman natin yan sa mga laboratories po kung tumataas po tayo sa ano natin.
Opo. BP. Opo.
Sa urine po nakikita din. Pasok po kayo dun, ma'am, ibibigay ko
Po tayo sa kanila.
Nabibig.
Magsusukat na kaya ito, ma'am? Hindi pa, no? Ha? Susukat.
Ay, sukat, wala pa.
Hindi pa. Sabi ko sa inyo, ginagamot ko. Kaya last na to.
Dapat pala si kuya ang inubot.
Ah?
Oo siya.
Kaya last na to, magastos magbuntis.
Parang yan ang hindi normal.
<laughs>
Hindi na ako tatanggapin, ma'am.
Hindi ka na tatanggapin, kuya.
50 isa.
Ah,
Isang kilong bigas.
Hindi nga ito ma-BCG, BCG.
yan yung pampakapit.
Paano kasi?
Once a day.
Twice, pareho.
Tuwing dadaling ko sa... Di ba nagpa-schedule na ako? Pag dinadala ko na siya ang may sipon.
Hindi ka na, may ay, hindi kasi mag-BCG pagka,
Hindi pwede. Yun nga eh. Yun nga. Hindi siya pwede.
Bale, ito po, ma'am.
Ilan na? 3 beses na kami
Okay na.
Wait lang.
nagpa-schedule.
Ito po yung AA.
Eh di ba laging uso yung sipon sa kaubo? Hindi nawawala. Busy talaga siya. Eh hindi kami maka ano-ano paturok-turok. Eto na naman ulit.
Papatulong na naman, tapos wala na naman.
Oo.
Pagka walang turok, walang ano.
All healthy foods po yun. Ma'am, ha, bawasan niyo po yung masyadong maalat, matamis.
Hindi pa naman kami mapaturukan ng ibang ano, unahin mo na dapat yun.
Yun po kasi yung nakakapag-ano po yun sa baby. Apo.
Wala ka ba dito ngayon?
Hindi pwede magbigay pag isang baby lang.
Oo nga eh. Doon din sa center ganun din.
Magkano yung isang bote ng ganun, ma'am?
Ng BCG, bibilin mo ba?
Bibilin mo?
Hindi, tinatanong ko lang.
Tuturok ba yung lahat sa anak mo? Eh, isa lang naman kailangan.
Malay mo, bigyan mo ako discount. Piso na lang.
No. Pagka pinaturo kasi nun, di ba, ano, 250 ang isang vaccine.
Balik ulit, ma'am, sa March
Eh, pag yung
Hmm.
7.
isang ganito ang bibilin mo sa akin, hindi naman, pwede ko ibigay
2.5 yun.
Ay, magpapa-ultrasound na po.
naman yung 4-5. Kasi ano naman yung sa akin, yung 4-5, ano, 4-5 patient.
After 2 weeks.
Sana sabay na babay sa
Ah, for 5 patient ka.
Hindi kasi kagaya ng isa na malaki, kaya mahal yun.
mag-check
Yung sa akin kasi pwede naman ibigay ng 600.
Ah.
Ma'am, kailan ulit yung next schedule ng
Ah, pwede na.
Ha?
600.
ultrasound?
Para sabay na yung check-up ultrasound sabi.
March.
Sa, ang ano natin, di ba, 24, tapos ito March
Diba sa 24?
Pagaling niya na. May pa
Oo,
24, tapos 3 na
eh.
may ubo pa nga.
sunod, 10.
March 10.
Ayan, March 10 pwede.
Pag hindi pa rin siya gumaling yung ubo niya.
Para isang day off lang siya.
Pagaling niya na, ma'am.
Ah.
Oo, kasi may laging sinisipon, nakakainis.
Dali namin dito eh.
Pero i-message niyo muna ako kasi syempre na minsan pagka ano, nag-i-test kami, nagbabaksin din ako ng ano. Baka mamaya naibaksin ko na pala, naubusan na pala ako ng
Yung pa rin ba yung number mo, ma'am?
Parang gusto ko na nga magpalit. <laughs> Oo, yung pati, hindi na magbabago.
Hindi pwede baguhin kasi yun ang contact sa lahat ng ano, ng patient niyo.
Yan po yung dadalhin niyo, ma'am, kapag magpapacheck up po. Opo. Kasi dito po natin ilalagay yung record niya. Para may record po kayo, tapos meron din po kami record.
Di ba mahal to?
Thank you.
Gano'n,
Tara na.
Let's go.
Thank you, ma'am.
Thank you, ma'am.
Thank you po. Ma'am, mag-ano po kayo sa page namin para pag may question po, pwede kayong ano.
Ah, sige po. Salamat. Tingnan mo yung page nila. Malamang yan yung pangalan.
Yan po yung ano, yung precious.
Ah, Precious Mama po.
Yung malaki.
Ano yan, Precious?
Precious Mama.
Moma.
Mama. Ubos.
Ubos. 50 isa.
50 isa. Ilang piraso?
98 nga daw to eh. Pang 2 weeks. 1.8 lahat.
Ah, ay, nahulog.
Ay, pusa mo 1.8. 1. <laughs> Kailangan kasi maselan tayo eh.
Oh. Kailangan.